Humihina na.
Pagkawasan! Welcome to Pagkawasan Beach.
Ganda! Mami,
Ayan o, ang daming tao.
Tayo lang talaga tao. Oy, langoy na! Tara, langoy!
Ay, salamat, Panginoon.
Lalim yan eh.
Grabe dito. Linaw, no? Green, green, green ng dagat, oh. Green, green. Nasa mga dalawang
Talon, tara, talon! Mami, ba't green yung tubig dun?
No.
Eh, bakit nandun?
Dito kami ano dati. Dito kami, no?
Ang ganda! Tara mo yung tubig, nanay doon! Ang ganda!
Bawal.
Talon, tara, talon!
Linaw, guys.
Mami, ang lalim mo. Lalim pala.
Pero malalim yun. Parang na ano si Randy ba? Si Arwin. Oo. Talaga. Lawak yata ng public. Nauna na si Kurak sa atin ah. Ayan o, bangka niya.
Ang liit mo ng bangka.
Mamaya.
Talon! Talon na, talon.
Tara!
Ba't ang liit?
Sasakyan natin.
Na!
Bangka tayo, bangka. Dahan-dahan.
Mami, ba't ang liit ng boat? Tinan mo, ang liit.
Mamaya na! Unahin niyo muna yung ano, yung cottage niyo doon, silungan. Para hakutin na yung gamit.
Mami, tinan mo. Tinan mo yung boat doon. Ang liit.
Ay, talon nga ako, ma. Talon na ako, ma. Tumigil ka. Magdasal kayo, ha? Hoy.
Mamaya, mamaya na yan.
Magdasal kayo.
Tapos yung ano. Itatali pa eh.
Mami, gusto ko na bumaba.
Duwaag, banting, we, pikas.
Asan na yung sombrero mo?
Mami!
Asan yung sombrero mo?